Masaya po ako para kay Jane at ang Ang T V na kasi nanalo na sila ng one hundred thousand pesos. Pero dodoblehin natin yan para makapag-uwi sila ng total price of two hundred thousand. At masaya rin po tayo dahil sa napili na ng charity na tatanggap ng twenty thousand. Ano bang napili ninyo, Jane?
Cribs Foundation.
Cribs Foundation na yan po, twenty thousand from our winning team, the state. And at this point, si uh, Alwin ay nasa waiting area sa likod. It's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock, please. Good luck. Bilang birthday gift sa kanyang sarili, magkano ang willing gastusin ng babae para sa isang bag? Go.
forty thousand.
Body organ na pwedeng i-transplant.
Kidney.
Pinakamurang isda sa palengke.
Tilapia.
Song ni Jessa Zaragoza.
Pass.
Bukod sa sardinas, magbigay ng delata.
Corned beef.
Song ni Jessa Zaragoza. Let's go, Jane. Tignan natin kung ilang puntos ang nakuha mo. Birthday gift sa sarili, magkano ang willing gastusin ng babae para sa isang bag? Ang sabi ni Jane, forty. forty thousand pesos.
Top answer!
Wow, ah. <laughs> Okay lang, ah.
Top answer.
I love it. Survey says, oh, medyo over budget yata, over budget. Body organ na pwedeng i-transplant. Ang sabi mo ay kidney.
Kidney.
Survey says, wow, got it. Pinakamurang isda sa palengke, sabi mo ay tilapia. Ang sabi ng survey, boom, nice one.
Oh my God!
Song ni Jessa Zaragoza. Alam mo to eh, medyo na, kulangan lang ng oras.
I know.
So, okay lang yan. Bukod sa sardinas, magbigay ng dilata, sabi mo corned beef. Ang sabi ng survey ay, yes, one hundred.
Top answer! Yes!
Nice one.
At least, <laughs> kahit may dalawang zero.
Very good, very good start. Very good start, Jane.
Guys.
Let's welcome back Alwin. Alwin, Alwin. Si Jane nakakuha one hundred points. Wow. So parang kalahati. Exactly uh, right smack in the middle. So we need one hundred more. Good luck. Sa punto ito, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Jane. So give me twenty-five seconds on the clock, please. Bilang birthday gift sa kanyang sarili, magkano ang willing gastusin ng isang babae para sa isang bag? Go.
twenty thousand.
Body organ na pwedeng i-transplant.
Reproductive organ.
Pinakamurang isda sa palengke. Isda sa palengke.
Galunggong.
Song ni Jessa Zaragoza. Bukod sa, bukod sa sardinas, magbigay ng dilata.
Pass.
Alwin, we need one hundred points. Kalahati na lang. Ito, ito ha.
Come on, come on, come on.
Ito, bukod sa sardinas ha, hindi natin abutan. Kung maabutan sana to, ano kayang gusto mong sagutin? Bukod sa sardinas na dilata.
Meatloaf.
Meatloaf, mga ganyan. Meron yan, meron yan. Pero ang top answer ay corned beef. Nakuha ni Jane. Next, song ni Jessa Zaragoza. Hindi natin naabutan. Ang top answer dito ay bakit? Bakit pa? At saka di ba't ikaw? Hindi ba ikaw? Yan. <laughs> Ginawa ko talaga yun. <laughs> Anyway, pinakamurang isda sa palengke, galunggong, sabi mo. Galunggong. Ang sabi ng survey sa galunggong ay, hop! Oy, meron! Yan. Ang uh, number one top answer ay tilapia, number two is galunggong. Tama yan. Body organ na pwedeng i-transplant, sabi mo yung reproductive organ. Ang sabi ng survey dyan ay, hop! Ang top answer ay kidney. Ang number two is puso. And then liver. Now, final question, bilang birthday gift, magkano ang willing gastusin ng babae para sa sarili? Sabi mo, twenty thousand. Ang sabi ng survey natin dyan ay, yes! Pero two hundred twenty-eight. It's okay. Ang top answer dito, alam nyo, ay one thousand pesos. Sabi ng survey, one thousand. Yun na yun. But anyway, Alwin, nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos. Maybelline, congratulations. Congratulations. Palakpakan natin ang Ang T V na at syempre, let's call back the Alvarez family. Guys, una-una sana nag-enjoy kayo at sana eh, bumalik ang Alvarez family para ano, may, may, may rest back. Grabe. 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 Pero alam nyo, pangarap kong gawin to kasama kayo noon pa eh. Siyempre, doon, na, nanonood ako sa inyo. Pero ngayon kasama ko na kayo dito sa entablado. At alam kong babalik kayo. Pero before that, meron tayo sanang gawin yung parating ginagawa nyo pagkatapos ng isang joke.
Okay!
Di ba? Sino ba? Eh, Gio, ikaw na mauna. Kunyari, ikaw na lang. Susunod na kami sa'yo.
Kunyari, ah, kunyari nag-joke ako.
Oh.
Pag joke ko, sabi niya,
Yeah!